Hello mga kabayan, this is MJ, OFW vlogger here in Hong Kong mga kabayan. Welcome, welcome back to my channel. Update lang po ako mga kabayan kasi medyo tiningnan ko yung channel ko and more than a week na pala ako hindi nakapag-upload. Sobrang busy ko talaga kasi this week sa school. And even dito sa bahay kasi kung dati medyo maluwang-luwang pa ako kasi wala masyadong tao dito sa bahay. Pero ngayon, hindi na. Kasi yung isa kong alaga, tapos na siya sa OJT niya. So magsistay na siya dito sa bahay. And then, yung isa kong alaga din, ano lang, iilan lang yung subject niya, mga isa o dalawa lang subject na, and then uuwi din siya dito sa bahay ng every lunch. Tapos syempre, galing pa ng Christmas break. So yun, pag Christmas break, syempre, nandito silang lahat sa bahay. So, <laughs> isa pa pala is, pinagawa kami ng research paper. Yun yung magiging finals namin. And first time ko pong gumawa mga kabayan ng research paper. Even nung nasa Philippines pa ako at nag-aaral pa ako sa college before, nung hindi pa ako pumunta dito sa Hong Kong, never ko naman na try na gumawa ng research paper. So wala talaga akong kaalam-alam pagdating dito. And then tatlo kami sa group, so nagtutulong-tulong na lang kami kung sino yung dito sa part na to. Parang, at ako naman, parang naka-assign kami kung sinong gagawa sa parting ito. But then, sa Sunday, magkikita-kita kami syempre kasi may klase. And then, doon na lang pag-uusapan lahat ng mga nag-gather namin information. Actually, mga kabayan, medyo almost done na kami sa research paper. Dito lang sa computer ko. Pero ang gagawin namin, syempre, magtatanong kami sa aming professor kung tama ba itong ginagawa namin kasi nga wala kaming alam. First time namin gumawa ng research paper. Lahat, kaming tatlo nasa group, hindi namin alam. We're relying on YouTube and Google sa research paper na ito and of course mga survey-survey. Sabi ko talaga mga kabayan is mahirap <laughs> talaga maging estudyante. Puding! Oh no! Yung pusa namin nasa taas na naman po ng ref. Tapos may work ka pa. Kasi OFW ako dito sa Hong Kong. Pero exciting siya mga kabayan kasi nga first time ko itong ginawa. So parang grabe exciting siya na nakakaba ng konti kasi hindi mo naman alam kung ano mangyari. Pero since binigyan naman kami ng professor namin ng more than a month to prepare. So parang eto, ginagawa talaga namin lahat ng mga kaya namin at pinaghahandaan namin kasi ito, nanonood ako ng mga videos kung paano mag-present kasi nga daw sabi, ipe-present daw namin yon, i-defend namin, tapos may mga panelist. Tapos magtatanong daw sa amin, parang ganyan. Kaya pinaghahandaan talaga namin. At saka mga kabayan, same subject po ito. Na-share ko sa inyo last time no nag-roleplay kami, Purposive Communication 1 yun. And this time, Purposive Communication 2. And yung project namin sa finals is research paper. Yun. And ipe-present namin sa harap ng panelist and may De-defend namin. And we were just given, mga hindi, 2 months pala. 2 months pala para mag-prepare. And I think it's enough time na. And ngayon pa lang, ito almost done na ako sa paglalagay ng mga information. From the title to abstract, introduction, methodology, and other things pa nilalagay mo sa research paper. Almost done na. Pero syempre, kailangan ko pa ipakita yun para malaman ko kung tama ba yung pinagagawa <laughs> namin sa grupo namin. Kasi mamaya, type ako na type dito, hindi, mali naman pala lahat. Medyo controversial po yung topic na to, kaya kailangan ko talaga na pag-aralan at paghandaan po ito mga kabayan. Kasi yung grupo talaga namin, we're expecting na marami talaga magtatanong. Kasi nga dahil sa topic na to, controversial siya. And para sa ating mga kababayan na gustong mag-inquire sa AMA ACLC Hong Kong Branch, sa ating mga kabayan na gusto rin ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral, check our comment section. Diyan ko po ilalagay ang address ng school. I-follow nyo lang po yan. Or you can check our description box below, just below this video. Doon nyo makikita yung mga links ng aking social media account. You can message me there or like through Messenger, ganyan, para mas madali. So mga kabayan, if you like this type of content, please support my channel by